2,000 inyong pagitan. Oh, hati na kayo.
Oh, media.
Wala kayo.
Sa gitna na lang, wala nang media.
Dumagdag ng dumagdag. Sige na!
Sige, sige, sige.
Ayos na.
Ayun, eh.
Kaso ito kuya?
Oo.
Magkano kayo nakuha? Ah, si boss nakabili. Boss, nabili niyo na ito mga ito, mag-inahan?
Nabili na po.
Magkano ang kuha? Daw kulang.
Gano'n makukuha mo na yun. Sabi na kung gano'n makukuha kita na bigla na.
Bawas sa 50 daw.
Malayo.
Ina, magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo ngayon sa Padre Garcia, Batangas. Araw po ng Biyernes, June 6, 2025. Ito po mga baka tayo mga dumalaga at mag-iinahang baka. Ating saksihan ang tawaran at bilihan ng mga baka dito sa Padre Garcia, Batangas. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw nito.
Hindi, huwag na, wala nang gayon. Kung ibibigay mo, kukunin ko.
Hindi ba siya? Bigyan nyo nila ang 200 na rin,
Hindi na lang, hindi. Huwag nang gayon. Basta yung tinawaran ko, walang alang sa iyo ng 38. Pero kung hindi ikaw, hindi ko tatawaran.
38 daw.
Kung ibibigay, akin ang dokumento.
38 daw. Ayos na to. Kuha na daw. <laughs> Ano to tayo? Pangalaga katay? Katay alaga?
Alaga.
Alagaan pa. Nabili.
Ay, yung taga amin ang may-ari.
Ah, yun naman pala yun.
<laughs> Iisang lugar.
Binigay ko na ng 38 parang talong.
38 ah. Ito pala yung babae.
Nakikiusap po mga kaibigan.
Ah, kababayan naman pala pati. Ayan na nabili tatay.
38,000 subscriber.
38,000.
Vlog mo, mga taga Batangas.
Taga Batangas. Ayan. Ayos na to.
Binigay na namin ng 38,000.
38,000. Nabili na.
Nakikiusap pa mga kaibigan.
Bagong dokumento nag-aaral.
Hindi yun. Babalipat pa.
Ano meron ang dokumento?
Ayan. Yan ang mga Talongs TV. Nandito tayo sa area ng mga dumalaga at mag-inahang baka. Inahin dumalaga at mag-inahang baka. Napakarami ulit ng mga binibenta ngayon dito. Ayan o. Marami mga baka naman mga binibenta ngayon dito. Magandang baka si boss dito mga dumalaga. Maganda ng katawan. No?
Ang presyo mga kaibigan, ang presyo sa dalawa, 165, 2 hit. 165, 2 hit.
165 dalawa.
Oh. Kung mangihingi, pagbibigyan ko, 165.
2 hits daw. 165 daw dalawa. Maganda naman eh. Oh.
Sadyang napakakiting ito.
Talagang quality.
Ang nagustuhan niyo, first class. First class yan.
Titignan lang kuya, tingnan natin.
Mabait po ito, wala pong mga naluluwag. Ay.
Ayan, sila kuya natingin.
Napakabait ho ng bakang ito. Kahit tapusan ninyo. Kahit ho bata. Eh, binibigay ko ng 165.
Ayan.
Pwede na lang, pwede na lang.
Kasi sabi sa akin, magkano ba buwan mo?
Magkano babawasan daw?
Ang dalawa pong ito.
Isa sa
Ano yung talaga dito?
Ito,
Areho, ako may sinabi sa inyo tatay na 82. Sa isang aray. Ngayon, kung hindi nyo kaya sa 82, naroon paliwanag nyo, hihingin sa akong ganong karami.
Ibig sabihin,
Hindi tawad ako.
Ay, malayo po tatay. Itatali ko na po rin pag sa tawad nyo, hindi ko obra.
Tawad.
Isang pati na po lugi sa inyo tawad.
Magkano tawad ng tatay?
Hindi ko na sabihin.
Siguro meron tawad lang ng mga tanong tatay. Ano tatay?
Nangihingi sa 80 sa isang araw sa buntis, ay hindi ko barata.
Hindi na sabihin ng tawad. Lugi daw ng isang ano.
Kaya mga quality.
Ayan.
Magmamaganda naman ang mga ito eh. Ako naman ikaw na ito.
Ayan.
Mga ito magmamaganda talaga eh.
Sino pag sabi sa iyo?
Hindi na lang daw ang tawad ni tatay. Hindi natin alam kung magkano.
Aray,
Puro alaga ang hayop na ito.
Sige, ito malapad.
Ganda rin. May magandang mag-inahang baka si Kuya dito. Malaki ang inahin. Kaya magkano ito mag-inahan mo? Magkano mag-inahan mo?
Ibinibigay ko ng Diblocho. Tawad 85.
8-8. Ah, kumbaga patigas na yun ang W8.
Tagas, oh, Diblocho binibigay.
Patigasin. Oo, W8 daw.
Tawad.
85 daw ang tawad. Hindi na daw doon sa ganda daw yung sa ano. Ganda naman ng baka malaki. Binibenta pa ni Kuya. Ano? Mga baka ni Boss PJ. Nabili na ito, boss?
mga ready to eat.
Ay, di pa ba nabibenta ito?
Oh.
Ba't itatali mo na?
Hindi.
Magkano yung mga gano'ng kalalaki?
Pag isahan, bibigay ko tig 75.
75.
Pag matatatlo, partid ng 70.
Babawasan tagli 5,000.
Gusto ko lang makabinta sa dyan mga ready to eat na yan.
Oo. Kaganda naman. Mga ready to hit na raw ito.
Aray sa aray, landing-landing na aray. Pakatalaw yung haba nito.
Oo nga ba nga ano?
Mga quality.
Yun, 75 na lang daw ito. Ganda naman oh.
Ganda yan.
Oh, lalaki nga naman eh. Mga binibenta pa ni boss.
Talagang quality.
Quality nga naman talaga. Mga Indo Brahman ng lahi kay Boss PJ. Yung mga gusto niya, PM lang kayo at maibibigay natin itong number ni Boss PJ. Boss, magandang umaga. Yung mga baka si Boss. Ito yung dumalaga. Inahina. Nanganay pati itong isa. Ah, may kasama tong anak isa. Naglalayas. Etong nanganay ito magkano presyo? 65,000. Mahaba naman ang baka. Medyo payat nga lang katawan. Pero ito may kasamang anak. Magkano itong may kasamang anak na ito?
130.
130. Ang anak niya ito rete, no? Wala ang anak. 130 daw ito may kasamang anak. Kaya naglalayas yung anak. Na binibenta pa ni Bossing ito.
Gusto lang akong magbinta.
Gusto na magbinta.
Hindi pa kaya.
68 na binibigay. Alin kuya tinatawaran niyo?
Oh, yung malaki.
Malaking inahin.
Ay, yung nasa dulo.
Para kami nakabili.
Magkano ang tawad niyo?
Ay, magpapalaman pa.
<laughs> Doble size. Ah, 2,000 ang diferensya niyo. Pala, tingnan natin.
Wala ka na. Kaya mo, 8.
8 daw.
Yan.
Pinabigay ni boss.
Kaya mo, 8. Ano?
Doble size. Eh sila kuya nabili. Tingnan natin. Malaking inahin. Ito. Ito yung tinatawaran nila. 2,000 ang diferensya. Doble size ang tawad. 6, 68 naman ang binihingi dito. Malaking inahin naman ito. Mahaba, matalaw. Yan.
Sila! Pare, pag hindi ko pa ibinigay, ay talagang wala na kaming alam.
Oo.
Hey! Idol, pare ka!
Ano, salubong na kita.
2,000 yung pagitan. Oo. Oh, hati na kayo.
Oh, Emilia.
Wala eh.
Sa gitna na lang, wala nang media.
Dumagdag, dumagdag ng dumagdag. Sige na!
Sige, sige, sige.
Ayos na.
Ayun, eh.
Kasundo na. <laughs> 67, nabili na. <laughs> Yun naman pala, hati na gusto. <laughs> Saan po ang dala ng baka niyo?
Tiaong.
Ah, dyan lang pala. Sa Tiaong lang pala. Malapit lang. Yan.
Ba, Marcos?
Ah, nabili na siya.
Ha?
Nabili na. 67.
Ay!
Siya nagkakarga.
Nabili itong baka ito. Binigay na. 67. Malaking inahing baka. Tangkad naman eh, matalaw. Ganda nung baka nila, boss, oh. <laughs> Ang ganda nung inahin eh. Magkano pa yung ganyan ganda baka mo?
I-vlog mo nga ako, 110.
Ah, 110 pang ganda nung inahin ah.
110 na Big Mama.
Oh, ang lalaki ang anak po ay torete, babae.
Babae, babae. 110, 110 ko binibigay.
Big Mom, 110 po. Oh, ito naman pong isa.
63.
62,000. Yan kay bossing na ano. Si Sir Kumiya kayo, no?
Kaya si Mr. Peter Kumi.
Si Sir Peter Kumiya.
Si Boss Peter.
Yan.
Hey.
Ganda ng baka mo ito.
Oo, maganda nga yan.
Big Mama. Pati ang sumo niya ito ng buhay ng buhay. Yan. Mapambenta pa ito. 110 daw itong malaking inahin ito. Mag-inahan. Quality naman. Binibenta pa.
May tao.
Ayan.
Kaya kasi ko ng tamo.
Ay, magkano gano'n yung inahin?
Ba't tayo mo mag-inahin?
Ha?
Ang ganun?
Ay, inahin na.
Ay, ito mo
Magkano ka rin inahin na rin?
mag-inakain niya.
Alay, inahin lang.
Ikaw na, ay karap mong gayon.
Aba, ikaw, hirap din naman ako ngayon. Wala ka naman pa premium.
Oo, regalo mo. Ay, ay.
Inahin na daw ang gusto.
Wala akong ganun mo kanina, di mo na malagang gina. Oo.
Sabi ko magkano mo?
60 lang sabi ko.
Magkano kaya mo?
Marami daw kulang. 68 na binibigay.
Oh, magkano makukuha mo na yun?
Marami daw kulang.
Sabi na kung gano'n makuha kita na bigla na.
Bawas sa 50 daw.
Malayo, malayo.
Wala daw.
Oo, oh, tama na.
Ah, bawas sa 50 daw.
Hindi ko sasama na anim na po.
Hindi daw sama na amin na po.
Kung mag-ina, ibibigay sa inyo na 87.
Kaya tama-tama yung bata.
Tama
Tama-tama bata.
Tama na eh. Ay, ayaw ko na malaki ko inahin.
87 daw yung mag-ina.
Sa yung, ay,
Hanggang magkano? Hanggang na lang doon.
Ang ating pakita 10,000.
Ha?
Malaki mo na diferensya. <laughs> 10,000.
Hanggang 5?
Ang pakita 10,000.
10,000.
Ibigay ko ng 15.
Ah, ito ba? Ito ba?
Oh, dalawa, kalalaki oh.
Dalawa. Ah, dalawahan. Ayun, 100, 115.
115 binibigay.
Ang tawad niya, bossing?
105.
105. Ah, talagang 10,000 nga pala.
Papatabla lang, nagpapatabla.
Ah, yun pala.
Isagad mo, babawas pa. O, yan daw.
Yun, pabawasan pa naman daw.
Sariling baka naman yan. Oh. Ulit, babawas pa. Huwag lang natin mapalak ang lugay.
115 daw ang halaga. 105 naman tawad ni bossing.
Bigas, salamat. Ano?
Bali papatakan ito 52.5 ang bawat isa.
Kalalaki ng mga bay. Ha? Saka kapal.
Ayan.
Lahat. Walang hiya. Singkatin mo na. Huwag lang mo mapalak ng lugay. Pagugulungin nila ang kapital. Oh, pagugulungin nila ang.
Ano lang kaya?
Yun ang daw ang kaya. Parang marami kayo binibiling inahin.
Ha?
Ano yung pang paparamihin?
Ay, ano lang ho? Pampatinain.
Papatining nyo. Ah, papatining. Papatabayin pala, hindi pala paramihin.
Kahaba.
Patabayin nga din pala.
Pagka mga ngante, pabababaan.
Oo.
Paanakin. Pag hindi, di, diretso.
Kaya ang tawad niya medyo mababa sa ano, no? Kumbaga yung presyo sa pang papatining. Yan.
Sagad.
Hindi pare doon, idol, hindi pare.
Ano? Ay, kumakati pa din pa. Ikaw sagad. Kahit hindi na.
Sagad na eh.
Magkano malulugay?
Get na eh.
Sige daw talaga.
Salamat.
Ah.
Nasa palibaw ng pagitan. Kanina 20.
Kaya nga eh.
<laughs> Malaki na nabawas din.
Madami pang pagitan na eh.
Ako di ka magbawas, madami akong magdagdag.
<laughs>
5,000 na nabawas. Oo.
Oo nga eh.
5,000 didagdag mo. Dito ka papatas pa.
Pa isa-isang libo ko lang ako magbawas.
Adi kasi 115. Oo. Ang magkano sagad mo? Babawas pa. Biglang ano.
Yun na lang daw talaga.
Lugi na pinag-uusapan din eh. Ibabalik kita ang kapitan. Oo.
Titira ko na isang dumalaga din eh.
Yan na. Yan na.
Ibabaliktad ang kapitan.
Kaya 10,000 ang diferensya sa dalawang inahin.
Gusto mapabaliktad.
Papatining daw pala ito. Pero pag mga anak naman daw, mas maganda. Malaki naman parehong inahin. 10,000 ang diferensya.
Ayaw ko ng isahan, gusto ko dalawahan.
Ito dalawahan.
Dalawa na kaya pinagbibigay ng isa.
Yan na.
Wala, magkano ba ang iyong diferensya?
Tatluhan, oh.
Ayan, kita eh.
Huwag mo naman kagilitan at baka naman yun yung mahalay.
<laughs> May mga bakang binibenta sila, boss, dito. Ito ba yung dumalaga pa? Dumalaga? Nanganay? Ah, dumalaga. Ah, magkano ang presyo?
Eh, bigyan ng 45.
45,000 daw. Yan, dumalaga pa daw to. Ah, binibenta pa ni bossing ito. Dumalagang baka. Yan si boss naman eh. Mistisa lang to, no? Mistisa. Magkano? 40,000. Babawasan pa. Ito may pangkatay na alaga pa. Pwede pang, ano, dalawang butas. Tawagin nila dalawang butas. Pwede sa katay, pwede sa alaga. Ayan, oh. Binibenta pa nila bossing. Bossing. Natingin kayo, boss, ng inahin? Ah, dumalaga. Ah, sila bossing. Natingin pa lang yan sila, boss. Taga saan po kayo?
Tyson ho, taga
Tyson. Ah, Tyson. Yan sila, sir. Nagtitingin pala ng mga bakang pangalaga. Dito sila sa Dumalagahan. Yan. Naalok sa kanila ito. 50,000 doon. 50,000 daw binibigay nila, boss yun.
Para siyang aray. Malaki na po.
Yan. Bili ito kuya?
Oo.
Magkano kayo nakuha? Ah, si boss nakabili. Boss, nabili niyo na ito mga ito, maginahan? Magkano ang kuha? Ay, yung isa? 107 daw yun. Tapos ito naman ay 100. Nadali daw sa Batangas, nabili ng mga bakang inahin. Maginahan.